So mga ka-One Story, simula nga po nang mabuo ang pinagmamalaking Big 3 ng Philadelphia 76ers, marami nga po ang umaasa na ito ang manguna sa Eastern Conference. Well, basically kahit nga ESPN na-predict na dahil nga daw kay Paul George automatic super team sila, ngunit kabaliktaran nga po ang mga nangyari sa naging prediksyon. Tara't pag-usapan natin yan at talakayin ng balita nga may offer na nga po ang Lakers kay Jonas Valanciunas. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Simula nga po mga ka-One Story sa pagiging contender. Ayon sa mga ESPN analyst ng nagdaang off-season, bumagsak na nga ang Philadelphia 76ers sa pagiging worst team sa buong NBA. Dahil nga sa pagkatalo muli ng Sixers sa kanilang last game kontra sa Clippers, bumaba na nga ng husto sa 3 wins, 13 losses kung saan kahilera na nga nila dito ang maituturing na lottery team kagaya ng Washington Wizards, Toronto Raptors sa East, Portland Trail Blazers, Utah Jazz naman sa West. Kaya ngayon, mismong mga analyst na ng ESPN ang aminado na nagkamali sila sa prediksyon sa 76ers at masyado nga po silang napasobra sa paghanga dito dahil sa dami ng talento na ngayon sa kanilang lineup. Hindi nga nila akalain na ganito ang magiging resulta ng binuong bagong super team ng Philadelphia. Pero marami rin naman nga po mga bagay ang nakaapekto ng sobra sa team na ito, kagaya na lamang ng injury ng lahat ng mga superstar na siyang rason bakit sila maagang bumagsak sa standings at nagkaroon lamang ng 4.2% na makapasok sa postseason. Samantala, dahil nga napatunayan ng Lakers na kailangan talaga nila ng malaking pagbabago sa lineup para matalo ang Denver Nuggets at makapag-compete ng titulo, desidido nga po ang front office na gumawa ng trade as soon as possible. Sa katunayan, mismong si Jovan Bohan ang nagkumpirma tunay na plano ngayon ni Rob Pelinka ay ang pagkuha talaga kay Jonas Valanciunas mula sa Washington Wizards kahit ano man ang mangyari. Opisyal na rin naman nga ang inilagay ng Wizards sa trade market at isa na rin naman siya sa mga players na matagal nang gustong makuha ni LeBron. Kaya makikipagnegosasyon nga po ang Lakers sa front office ng Wizards sa mga susunod na araw at maaari nilang makuha si Valanciunas as soon as December 15 kapag pinayagan na ito ng NBA na mai-trade at kapag nagkasundo na sila sa trade talks. Balak rin naman nga pong i-offer ni Pelinka dito si Gabe Vincent at isa nilang future first round pick upang magkaroon sila ng bagong sentro na siguradong tutulong kay Anthony Davis.